Meron ka bang crush na artista or na influencer na lagi mong tinitignan sa social media?
Wala.
<laughs> Natawa. Sino kaya yung crush nito mandato sa akin? Sino yan?
Oh, ha?
Ha?
Oh, ha?
Sino yung lagi mong tinitignan?
Proud ba siya? Oh, ha?
Sakto yung ikot eh. Oh, ha?
So, sino? Sino yon?
Random ka lang, siyempre.
Nagra-random ano? Ano to? Survey? Random checking?
Di ba minsan, napapa-browse-browse ka, nagagandahan ka minsan, o ano, pero wala kang kung sinusundan talaga na.
Normal lang yon. Normal.
Ah, talagang parang nakahanap ngayon ng magkakampi, ha?
Kasi nagra-random checking din siguro to.
Mm-mm.
Kaya
Eh, dadaan mo. Ay, ganda. Oh, next na. Oh.
nadadamay yung ano ko dito.
Nadadamay. Ito naman parang... Ay. Meron na bang nanlandi sa'yo na hindi ko alam, hindi mo sinasabi sa akin?
Wala.
Ay, ang tagal ng isip, ang tagal ng isip.
Hindi. Basta,
Ano? Ano? Ano?
paano ang landi? Wala naman kasi nagtatry eh.
Ay, parang gusto mo ba? <laughs> Yung pagkasabi niya, <laughs> pagkakasabi niya, wala naman kasi nagtatry, parang nag-i-invite ka pa.
Hindi, hindi ko nilalagay yung sarili ko sa ganung sitwasyon.
<laughs> Ano?
Wait, sure na ba yan?
<laughs>
Sure na ba yan? Sino ninalandi?
Wala!
Sino doon? Sino? Aminin mo na, nasasaktan ako. Ano? Sige, explain mo yung sarili mo, Lai!
Lay nga!
Ay, lay nga eh.
<laughs> Nagalit siya, sabi niya.
Hindi, nag-try man.
May nanlandi. Nag-try maglandi. Sige nga, sabihin mo na kasi kung meron.
Wala naman. Wala yung landi na, uy, labas. Wala naman ganun.
Eh, ba't lie? Oh, ito na lang ang tanong.
Okay.
May, nanlandi ka na ba ever?
Hindi.
Kahit for fun lang.
Na tayo? Habang tayo na? Hindi.
Atra, takot na takot naman. And may lumandi sa kanya. Hindi, hindi siya lumandi.
Sino yon? Si Mami Pinty? <laughs> Pero si Mikee kasi lagi niyang inaano sa akin na hindi niya dadalhin yung sarili niya sa posisyon na yun. Bago pa man mangyari yun. Mikes, ito, mas maganda ba ang ate ko sa akin?
Pangit ang tanong mo. Huwag mo ganyan.
Yes or no lang.
Ikaw maganda.
Sige lang!
Magkamukha kayo eh.
Oh, okay.
Ba't pa naman gusto i-compare yung
Hindi ko nga rin alam dito sa mga nagtanong.
Hindi na, binabasa niya lang kasi to.
Ayan. Ay, oo nga. Masarap ba akong magluto?
Oo.
Laito.
Masarap naman talaga, masarap. May araw lang na hindi.
Mikee, wala ka ng chicken, yung ginger chicken. Minsan ang yabang pa. Sarap nito, grabe! Grabe to!
Paano kaya nadedetect mo? Hindi, hindi ko...